Guys, for today's video guys, no, ah uh, i-share ko lang ang, ang aming naranasan sa Grand Mall mga idol. So maraming uh, uh, nawala ng malay doon kasi sa kainit ng panahon. Yan, kahapon half day ang lahat ng mga empleyado. So yan guys, share ko lang. Dapat hindi uh, ipa-duty ang mga empleyado kasi uh, init doon sa loob ng mall. Yan ang aming naranasan doon. So nagtrabaho kami, init, walang aircon. Sa supermarket, open. Yan ang ating share mga empleyado kasama ko. Keep safe po kayo dyan mga idol. Kasi uh, may pagkakaroon ng collapse at nawala na kayo ng malay. Bigla na kayong uh, wala ng uh, kusog. Yan. Ito lang po ang ating ma-share sa aming mga naranasan kahapon. So, thank you.